Kayo, nakakain na kayo.
What's up, madlang people?
Ano masasabi mo sa lugaw, ma'am? Ma'am, ano masasabi mo?
Uy! Ano yun, boy?
Hindi man magsasalita yung anak niya kay Mama, napasukan ako.
Bukas, bibigyan tayo stab.
Kahit nga.
Ano masasabi mo sa lugaw?
Ayoko naman mamigay.
Hindi, naka-video na nga ako, yo.
Kanina, inaantay kitang samahan mo.
Saan? Kararating ko lang, galing na trabaho eh. Sasamahan kita. Matatapang ng mga rin.
Kayo, mag-assist kayo ha doon. Tapos nandito naman dadaan seniors, mag-assist
De, uh, andito yung cameraman mo, chairman ha. Huwag ka mag-alala.
Yung mga lalabas dito, may mag-assist.
Hello, M I. Ah.
Ay, ang bama na.
Ay, mas senior daw, senior, bukod.
Oh. Yung asawa mo na.
Mamaya, pag nagbigay na lang. Ha? Ha? One minute na ako, nagba-live, ah, nag-ano ah, video ah.
Eh, tinapon mo doon.
Nawala. Ang habang pila. Parang di pa.
Mahaba.
Hmm.
Mahaba mga pila.
Wala na kutsara eh.
Wala na kutsara, higop na lang.
Good morning. Abang nag-aantay nga, mainit dyan. Lagi ka, kinamaya mo, puro lugaw tuloy yung kamay nito. Ay. Sorry, sorry.
Naka-live tayo dyan sa G M A. Doon sa harap, te. Sa harap kayo. Punta kayo sa harap, te. Nakibidyo na lang ako para mayroon ako ebidensya. Punta kayo doon, te. Sa harap, te. No? Kasama nyo, te, oh.
Saan ka ba gano'n? Nagbayad ka? Mamaya, tapos eh, kakaperanggot lang ibibigay. Ay?
Dito kayo, te, oh.
Bayad. Ah, yung naman ba? Ano naman namin sir? Akin to, hindi akin. Ah? Huwag mo ilang.
Ang laking bagay na yan. Kahit kaunti lang yan, di ba? Break time, do?
Ako sa parawis na lang, duga na na. Pamingki, ginagamit ko sa tono. Dalawa-dalawa. Ano yung live?
Hindi.
Walang kwenta yung
Inati-hati lang kasi, no? Kaya, kaya tama lang yan para makakuha din lahat.
Naka-video ka, Brad. Brad, naka-video yan, Brad.
Hmm.
Yun nga lang, oh. Ba, nauna ka na. Yun nga lang.
Buntis, dalawa ibibigay sa'yo dyan.
Tigilan mo yung kakalive mong yan. Ano yan?
Naiwan nyo sa akin dun, ah.
Senior dapat kasi kagad pumila.
Senyor, senyor.
Nasaan na yun? Si Nanita.
Kaya lang, may video si ano, Marian.
Bin, hindi ka nakakatawa, Bin.
<laughs> Sabi, dito si Dingdong eh.
Tayin-tayin daw.
<laughs>
Kaya ikaw, Mayor, magtakbo ka rin para mamimigay ka ng ganyan. Dito ka, pre, sa akin, pre. Yung iba, dalawa-dalawa pa.
Dali, yung iba lipat.
Ay, dito, buka, buka, buka. Dito na, dali. Putulin.
Huwag na kayo magsinunod. May bakante sila. Dito. Tara. Dito, yung iba dito. Dali, diretso na rin. Dito sa gilid. Para sila.
Ay, sorry po.
Itong side, sa kabila, oh.
Ano po pang extended family yan? Yung renters, mamaya pa po may darating pa para sa renters extended. May darating po para lang yan sa homeowners, ate. Di ba tapos na po kayo nung ano, nung isang araw?
Silipin.
Taga saan ka?
Ano,
Ano, extended ka?
Ito, Ben.
Uy.
Mamaya na, doon na sa bahay. Yung walang stop.
Ah.
Mga nakapangalan doon.
Gag.
Ano yung kape? Starbucks. Starbucks.
Hindi kami nabigyan eh. Renters. Ang akin po, homeowners muna. Kasi po nabigyan naman sila, nabigyan sila dito. Di po ba kayo po mismo ng isang araw dito? Nung nakaraan po si Kagawad Paro, ang akin po nakikiusap, bigyan naman po natin homeowners kasi sila po dito. Sila po dito ang nagmamantidio sa atin. Ngayon po, ang paliwanag ko, may darating pa naman, hindi lang puro extended homeowners. Ay, extended at saka renters ang makakatanggap. Paano naman po yung mga officers kung homeowners?
Tapos na, wala na, nabigyan na lahat eh.
Oo, hindi na pwede magbago.
Yung mga wala naman dyan, nakabutan naman.
Dapat po ipaliwanag sa inyo ng homeowners, no? Kasi po yan, binigyan na kayo ni Kagawad. Ay, nila ka nung nakaraan, one hundred.
Hindi nila nakuha kasi bago sila pumunta, nakaalis na.
Ah, yun lang.
Yun nga, yung sabi ko, hindi na namin kasalanan.
Oo, yun lang. Oh, ang akin po, hindi nadaanan na.
Sige, sa sa- susunod ako naman ang magbibigay, ha?
O, ikaw, kailangan ka magpapaayuda.
Ay, matagama niya sa palay, oh. Bumaba naman dito. Ay, nandito na pala. Tayo, nandito na pala. <laughs> Kung sino lang, kung sino nandito doon.
Sa government kasi yan eh.
Private yan eh. Oh, tao.
Saan ang chapter dito nila? Dito rin, dito rin.
Oh, lugaw, lugaw, lugaw.
Ah. Ah.
Kasi kung sino lang yung nasa kupa ng Quezon Yun lang. Ikaw kasi doon ka na kay George sa upahan, kaya hindi ka pwede dapat mapasali talaga dito sa amin.
Oo.
Pananagutan kasi officers, bawat
Alam nyo, wala naman ibang anuhin dyan, masisilip ako. Kasi ako nag-distribute doon.
Wag na, wag na, wag na.
Meron pa ako yan. Kaya huwag po kayo maghahabol kasi hindi po kasama ang extended renters. Pagbigyan naman po natin yung homeowners.
Homeowners is priority.
Kasi kaya sila din nakakakuha.
Nagbigay, nagbigay. Sila rin naman ng isang araw, di po ba? one hundred yun. Binigay po nila lahat, nakapila dito.
Ano kasi.
Ngayon, mga members naman po. Ah, sige.
Start, start. Hindi na uubos yun.
Ay po sila nakapila.
Pwede pulutan yan.
Yun lang, wala tayong pang ano eh.
Opo, may stop.
Hayaan mo, huwag mo na intindihin yan. Mamaya na yan sila.
Ah, bibigyan natin yan sila ng ano.
Pasensya na po kayo. Kasi kailangan lang po namin silang anuhin din dahil minsan naabuso na rin naman kasi kami.
Chairwoman, dito lang po, Chairwoman.
Lalo na ako.
Ay, dito lang daw tayo.
Kasi sa area sila.
Dito daw tayo. Dali.
Oh. Lakas mo biyahe nakaraan ah. Ang inang yung puro gurami ah. Puro Oh, dyan daw.
Ay, si Pare Roy.
Ano po, hindi against the light?
Asa na si Jilly?